Oh. Pahaba ng ano, ng sandok. Oras kung sa paboringan niya.
Wow.
Sige.
Adobo.
Adobong pinalambot mo na.
Oo. Anong tubig ang ba? At tama pa.
Sabi ni Pamula.
Oo, patpada. Wow.
Ano lagi?
Ito yung ano, yung may langka. <laughs> Langka with beans. Ito mga lutong isla. Ito, ano ba to? Ay, adobo. Ganun din. Ito ba may adobo pa rin to? Ito ang postura.
<laughs>
Naku, sarap-sarap niyan. <laughs> Sarap-sarap niyan. Tinanggalan na niyan sabaw.
Oo nga, dito ilagay.
Ito po yung chief cook namin, oh. Dating nagluto na yun, mga 1920s. Hanggang ngayon, buhay pa yan, ah. <laughs> 1920s pa yan. Hanggang ngayon, buhay pa yan. Siya pa rin ang nagluluto ngayon. Ano ba sikreto mo?
Ay, secret nga.
<laughs> Yung nakatayo, yung assistant niya, yung assistant niya yun eh.
Yan ang
Assistant, manigdungkol.
Manigdungkol.
Maniglagay ng gatong.
Di ba? Ang sarap ang luto ng mga chief cook na 1920s na chief cook.
Oo.
Buhay probinsya yung mga pagluto. Ay, di ba? Di ba? Ah, di ba? Oh, magtaw-taw na. <laughs> Ayan po yung chief cook. Ito po ang dating chief cook na 1930. Ito po yung mga buhay probinsya. Ayan, oh. Ayan, yan po ang 19 ano. Oy, nakikita ko.
1920?
1920. Yan po ang chief cook na 1920. Yung isa, 1930. So ito, ito, ito nga. Diba, ang sipag masyado, tingnan mo. Ayan, ayan. Kukuha lang tayo ng galapong. Alam ko ang galapong andito. Ay, ito, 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 ang galapong. Ayan, oh. Kanin din, kanin din yan. Pista lang dito sa ano. Pista ng ano, ng Santa Rita. <laughs> Pista ng Santa Rita, kaya ganito yung handaan dito eh. Ito si Don Pedro. Yan. <laughs> Si Don, nakikita niyo yung kwintas niya? Ayan. Seaman yan eh. Oo. Basta seaman.
Si Manloloko yan!
<laughs> Semana Santa.
Alam mo, ito ibang grupo rin to. Grupo to ng mga ano, grupo ng mga, ito grupo ng mga Badjao. Mapuputi lang sila. Patikim nga.
Mapuputi ang ngiti.
<laughs> Diyan mga kuwan ang badya.
Akarabuto ang mga bagya, mga kuwan.
So, dito tayo sa labas. Mami ka, ma'am, marapay ka kon, ma'am. Ma'am, ikaw ka kon, ma'am. Yung ko carbol, ay, ano nga, ito ang pinakamasarap sa lahat. Tanduay.
Liti.
Pampahaba ng?
Tanduay Liti.
Tanduay ano?
Tanduay Liti.
Ayos ah. Ito, si sir, si sir.
Elementary, sir.
Ito po si Pastora, oh. Yun ang apostolada. <laughs> Ito magiging madre someday. Sarap ang ininom namin, tingnan mo. <laughs> Tingnan mo ang madre, pero uminom ng chimpong. <laughs> Ang pulutan dalandan, no? Ito mga rainom. Ah! Ito mga parabalag sa Sino? Ano to sa laki dito? Dito sana. Di ba, oh, tignan niyo, ang sarap-sarap. Kaso lang kinakain nila pansit na tatlo. Hanggang ganun lang. Dapat kaway-kaway na eh. Kaway ka na. Panglongga. Ang sabi, ay, nagkakali si Grisel. Grisel, karambala dito. Ako madali mabalag kasi naraking akin tutuyuban. Video lang. Makikita mo rin sa Facebook eh.
Tignan mo yung mga kagabi, mga nag-inom. Ayan, nag-overtime pa sila. Ayan. Ayan, nag-overtime pa yan. Dito po yung master, yan ang master. Yan. Ayun, assistant lang yun.